Ito yung merienda natin mga friends. So, titikman natin ang kanilang carrot cake daw yan. Carrotita cake. Carrot cake at saka dark caramel. Yan ang ating merienda ngayon. Subukan natin kung masarap ang carrot cake nila. Subukan natin. Masarap. Masarap ang dark caramel. Itong cake nila, try natin. Try natin yung carrot cake. Kasi nung nagpunta tayo ng Biñan, sinubukan din natin yung carrot cake kay Chef RB sa Biñan, Laguna. Ito, carrot cake naman ngayon ng Starbucks. Okay din. Sarap. Pero konti na ang nuts niya. Sarap sana kung galing tayo sa supermarket. Bumili tayo ng gusto ko mag-isa ng gulay. Kasi kaninang tanghali ang niluto ko, minudong baboy. Eh, ulam pa namin yun. Marami kasi ako magluto eh. Hanggang bukas o hanggang dalawang araw pang ulam. Pero this time gusto ko maggulay. Yung nandun. May sitaw, may kalabasa, ampalaya, okra. Igigisa ko sa alamang. Yun. Para may gulay naman tayo ngayon. Gulay tayo.
Pag kalabasa, ginisang kalabasa, gusto ng mga anak ko yun. Gusto ng mga bata yun. Ano kaya yan? Quality check. Para nagka-quality check sila. May nag-check ng kanilang mga ano doon. Nag-check si sir. Quality assurance siguro yan. O quality check. Yan, chine-check nila sir. Ayun, marami nag-check. Punong-puno ang Starbucks. Mahirap pala ubusin to, malaki. Siguro yung cake. Take out ko yan. Kainin na lang ni Anakis. Pero ito, habang ako yung nakaupo dito, uubusin ko yan. Kasi at least, nasa aircon tayo ngayon. Ilang araw din tayo hindi Nung nag-walking tayo sa Tagaytay, okay naman ang Taal Volcano. Kinaumagahan, nag-umpisa na namang magkaroon ng smoke. Tahimik naman nung tayo nag-walking doon sa Aguinaldo. Aguinaldo Highway, Tagaytay. Parang ang observation ko sa Tagaytay, hindi nila naaayos yung kanilang mga tourist attraction. Wala, nanineglect nila. Maganda sana yun pang mga turista, mga local tourist. Kung naaayos lang yung mga kainan kasi mga private. Yung mga kainan lang, yung mga, ano ba yung mga masabaw na kinakain doon? Pambaka. Ayun lang, yun lang na ano nila doon. Mahirap ubusin itong cake. Ayan o, si ate, may ginagawa siya. At least nasa aircon siya. Oh. Bumili lang siya ng isang kape at saka ano, sarili pa niya yung dalawang table. <laughs> Di ba okay na sa all right?
See that there was a counseling aspect, which I think could be a solution to your question before where, oh, what happens when someone tests positive?
Yeah.
How do they tell the partner? So I think the counseling is a good enough intervention there, right?
Yeah, that's true. I think I also tend to underestimate the behavior influenced doctors or
People here have a high regard to doctors.
yeah, yeah.
So that is a factor. I don't think so.
Dito muna tayo. Dito muna tayo mga friends. Magpalamig muna tayo dito. Ito yung mga pinamili ko. Oh. Meron tayong gulay.
I didn't fully understand
Meron tayong kalabasa doon. May okra.
kind of the first patient we saw. I didn't fully get that her husband died and she had a miscarriage.
Ito, panlinis ko ng ano to, sukang mumurahin.
Kind of that.
Panlinis ko ng ihi ng dog.
I heard it, but I couldn't relate to her.
Yan. May sitaw. May ampalaya. Yan, ampalaya. May cheese. Yun lang kaya kong dalhin. Kasi ang hirap umakyat dun sa walkway eh. Baka mabuwal na naman ako doon. Kaya yun lang kaya kong dalhin kasi wala tayong service. Walking-walking lang tayo. Nag-ano lang tayo para maglakad-lakad lang. Maka-unwind lang tayo. Ayan. Kaya isang supot lang. Ngayon, kung free si Anakis at mag-grocery, yun, doon na lang siya bumili ng marami.
And she only got I came to the clinic on the seventh month, so maybe the child is also born.
Kasi may sasakyan. Ngayon, wala. Lakad-lakad lang tayo. Cadillac tayo ngayon. Doon naman sa dulo ng Starbucks, mga nandun. Mga naka-computer lahat, nakaupo sila lahat doon. Nag-ano ng, ewan ko. Kalinya sila doon, may kanya-kanyang laptop sila. Bagay, masarap mag, ano dito, mag-standby. Bili ka lang ng isang ganito. O, bili ka lang ng isang ganyan. No? Isang ganyan, no? Upo ka na, maghapon. Hindi ko naman kakayanin yun. Paano yung mga dogs ko sa bahay? Kung maghapon ka dito, maganda nga kasi naka-aircon ka.
Eh, paminsan-minsan naman, naka-aircon naman sa bahay kasi yung mga dogs, maligalig pag mainit. Gusto nila lagi naka-aircon din. Sa ano, nagtitipid tayo sa kuryente, magmamahal na naman daw ang Meralco sa June. Kung tama yung nabasa ko sa newspaper. Lumabas muna ako dito. Actually, pauwi na ako eh. Pero umupo lang ako dito sa labas para magtingin-tingin ng mga tao. Sa Meralco kasi, yung noon na previously, pag ang nagamit mo 250 kilowatt, ang babayaran mo lang mga 2,400. Ngayon, ang 250 kilowatt ay 3, more than 3,500. Ganun ang increase. Ngayon, continuous ang dating din ng tao, continuous ang alis, continuous din ang dating. Ayan, may bagong open dyan, oh. Amare, La Cucina, La Cucina, wood fire, brick oven pizza, steaks, pasta, gelato. Okay, uwi na tayo. Minsan, yun yung inaakyat ko, oh. Mahirap akyatin kasi ang liliit ng mga steps niya. Yun, may mga terminal din doon. Papuntang Imus. Ewan ko kung saan papunta yung mga yan. Mga Imus Latero, hindi ko alam yun. Doon sa kabila, papuntang Alabang. Konti lang mga tao kasi baka bukas pa. Hindi sweldo na kaya ngayon. Baka bukas pa maraming tao. Wala pang sweldo siguro. Ayan, pauwi na tayo. Tapos na tayo ng unwinding. Tapos na tayo ng lakad-lakad.
Tahimik kayo ah, kasi naka-aircon pala kayo. Sa SM, malamig din. Kaya mga tao, nandun lahat sa naka-laptop lahat yung mga nasa Starbucks. May si Jimny, oh, yan. Mahilig yan sa ilalim ng table. Eh. Ah?
Kaninang umaga yon. Kaninang namalengke ako dyan sa gitna ng pagkain ng mga dog. Pagkain ni Cooper. Ayan, oh. Tignan mo yung buntot, oh.
Cooper?
Relax na relax, ah, si Cooper kasi naka-aircon.
Yes.
Oh.
Aircon! Hindi naka-aircon kagabi, di ba?
Hindi tayo naka-aircon kagabi. Kasi nabasa ko sa ano. Ayan, naka-aircon tayo, oh, dito sa sala. Oh, di, ano. Tapos meron akong double ano sa curtain para pag maano kasi, ano ko yan. Gaganon ko yan. Oh. Ayan. Ayan, oh, masyadong maliwanag yung unang layer. Kaya may second layer tayo. Itong second layer, sa gabi, pag nakahiga kami lahat dito, iano ko lang yan. Oh. O, yan. Hindi dark na siya. Tapos mag-FB na kami dyan. No, mag-iina.
Ang sarap ng dark caramel frap, no? Ang sarap ng dark caramel frap.
Kaya, settle the mga dogs.
Bigyan mo nga silang beef.
Yan, yung ating music room na naging ano, stock room.
Ah! Come here.
Meron akong fish dyan kasi ako Pisces ako.
Oh! Ay nako! Hindi ko dadaling doon.
Yan.
Dito ka.
Yan.
Come here.
Tapos dyan. Yan. I-close din natin yan para madilim dito sa loob. At malamig. Para malamig siya dito sa loob.
Hindi yun sa'yo.
Yan, magulo ang ating mga stock. Yung pagkain ng dog.
O di.
Ito, lamb ito. Pagkain ng dalawang kwan. Ito, yung niluto ko kanina. May karot sa patatas, hotdog. Ano yun? Minudo? Yan, minudo. Pagkain ng 3 araw yan. Ayan, ako, lunch na kami. Ilalagay ko na yan sa ref. Bukas, gulay naman tayo. Mag-ano tayo ng gulay bukas.
Hindi. Bel. Bel.
Anong kinakain nila?
Beef.
Beef cubes. O, ayan, o. May merienda din sila.
Sit down. Sit down.
Ito na lang tatlo, eh yung isa doon. Hinahabol eh.
Si Odi kasi na.
Ayan. Maggisa tayo ng gulay bukas. Gulay tayo. Kalabasa, okra, ampalaya, sitaw. Yan. Tapos ang sibuyas. Magkano na ang sibuyas ngayon ang kilo? 190. Ito, 190 per kilo na ang sibuyas. Ito ay 80, 80.75. Okay na. 80.75 yan. Ang pinalengke ko, yung kaya ko lang bitbitin. Kasi may carpal tunnel ako sa dito sa left. May ano to, carpal tunnel. Dito naman sa right is light. Slight carpal tunnel, kaya hindi pwedeng magbitbit ng mabibigat. Kasi madaling magnumb, masakit. Kaya kung ano lang yung kaya kong bitbitin. Ano tayo bukas, gulay. Gulay, gulay day bukas.